Dear IFM. Alam naman natin na pagdating talaga sa totoong buhay, dapat mas ginagamit ang isip kesa sa puso. Dapat praktikal ka. Marunong kang dumiskarte. Dahil kung magiging mahina ka lang at hindi ka lalaban, baka walang mangyayari sa buhay mo. Hindi pwedeng paiyak-iyak ka lang sa isang tabi kapag nabigo ka. Mabibigo, madadapa, pero wala kang choice kundi tumayo ulit kung ayaw mong habang buhay na maging patapon ka. Yan ang tumatak sa isip ko, mga idol. Bata pa lang ako, palaban na ako. Hindi man ako matalino pero alam kong madiskarte ako sa buhay. Kapag may magandang oportunidad na dumating sa akin, hindi na ako nagdadalawang isip na kunin yon. It's now or never ang motto ko sa buhay. Oo nga pala, tawagin niyo ako sa pangalang Sandra. O di ba? Pangalan pa lang, palaban na. Lumaki ako sa isang mahirap na pamilya. Hanggang sa nasira ito kaya palipat-lipat ako sa mga kamag-anak ko. Nakapagtapos naman ako sa pag-aaral dahil sa pagiging working student ko. Wala eh. Kailangan kong kumayod dahil wala naman ako ibang maaasahan kundi ang sarili ko lang. Hanggang sa nakilala ko si Sherwin. Mabait at mayaman. Ni minsan hindi nakaranas ng hirap ng buhay. Kaya sabi ko, pagkakataon ko na to para umangat at maranasan man lang ang sinasabi nilang sarap.
Surprise!
Love!
<laughs>
<laughs> Akala ko ba magkikita na lang tayo sa mall mamaya?
Eh, naisip ko kasi ilang araw na tayong puro mall na lang. Eh, para maiba naman, dito na lang sa unit mo. Marami akong dalang pagkain. Mga paborito mo to.
Ah, so hindi na lang tayo mamamasyal.
Wag na. Nakakasawa na rin sa labas eh. Dito na lang tayo.
Okay. Ikaw ang bahala.
Bakit, may gagawin ka ba sa labas?
Eh, oo sana eh. Hindi kasi gumagana yung phone ko. Ay, nabagsak ko kanina.
Ah, kaya naman pala kanina pa kita hindi matawagan.
Kanina lang to eh. Pero sige, bukas na lang. May pera pa naman ako para mapaayos ko to.
Parang wala naman na yatang pag-asa yung cellphone mong maayos. Lumang-luma, no? Ayaw mo bang palitan?
<laughs> Love naman. Hindi pa nga ako nakakabayad dito sa apartment ko. Bibili pa ako ng cellphone. Eh di wala na akong kakainin yan.
Malayo pa yung sahuran ko dun sa part-time ko.
Ay, hindi ko pa pala nababanggit sa'yo, no?
Ang alin?
Kanina kasi, nakasalubong ko yung may-ari nitong building. Ayun, nagkumustahan kaming dalawa. Tapos, yun, nabanggit niya sa akin na hindi ka pa rin nakapagbayad ng renta kaya ako na yung nag-abot ng pera sa kanya.
Ha? Binayaran mo na?
Oo, bakit? Anong masama dun?
Eh, love, nakakahiya sa'yo. Ikaw na nga yung nagbibigay sa akin ng mga grocery, pati nga ng allowance ko sa pag-aaral ko. Ikaw na rin. Alam mo, sobra-sobra na tong ginagawa mo.
Wala yun. Di ba ang sabi ko nga sa'yo, ako ang bahala sa lahat ng mga kailangan mo. Basta ipangako mo lang sa akin na magtatapos ka sa pag-aaral. Hindi mo nga kailangan mag-part-time pero pinilit mo yan sa akin kaya pinayagan kita.
Kailangan eh. Nakakahiya naman sa'yo. Ikaw na yung nagbabayad ng tuition fee ko, di ba? Iba pa dun yung allowance ko.
O bakit? Hindi naman ako nagrereklamo ah. Gusto ko yung ginagawa ko. Kaya baka naman pwedeng mag-resign ka na dun sa part-time mo. Mag-focus ka na lang sa pag-aaral mo. Nandito naman ako eh.
Ay, alam mo, ako na ang pinakamaswerteng girlfriend sa buong mundo.
<laughs>
Dahil nagkaroon ako ng boyfriend na katulad mo. Hindi ko nga lang alam kung bakit mo to ginagawa eh. Halika nga rito. Payakap ako ng mahigpit.
<laughs> Mm.
Ito yung promise ko sa'yo, love.
Mm.
Mag-aaral pa ako ng mabuti. Magtatapos ako ng pag-aaral para naman hindi mo masabing sayang lang yung mga binibigay mo sa akin.
Huwag mo masyadong bigyan ng pressure yung sarili mo. Baka ma-stress ka lang. Mag-enjoy ka lang at huwag mo akong isipin. Kahit ano lang yung maibigay mo sa akin, okay lang kasi nakita ko naman yung mga efforts na binibigay mo eh.
Huwag ka mag-alala, mahal. Makapagtapos lang ako, babawi ako sa lahat ng mga nagawa mo sa akin. Magpapakasal tayo. Tapos, bubuo tayo ng pamilya.
Kasal?
Oo, bakit? Ayaw mo ba?
Siyempre, gusto ko pero <laughs> huwag mo munang isipin yun ngayon, okay? Mag-focus ka lang muna sa pag-aaral at sa pagtupad mo sa mga pangarap mo. Kasi ako, parati lang ako nandito sa tabi mo. Susuportahan kita sa lahat ng paraan na pwede kong maitulong sa'yo.
Dahil kay Sherwin, nasabi kong ang sarap palang mabuhay. Lahat ng gusto ko binibigay niya sa akin kahit hindi ko hilingin. Kahit hindi naman ako nanghihingi ng pera, binibigyan pa rin niya ako. Ayaw ko naman talagang mag-masteral noon, pero si Sherwin ang nangumbinsi na gawin ko raw dahil sa magandang opportunity na rin na yon, kaya ginawa ko na. Sa bandang huli, ako rin naman ang makikinabang.
Grabe girl ha. Hanga na talaga ako dyan sa kagandahan mo. Iba ka, ikaw na.
<laughs> Eh, anong magagawa ko? Siya yung bigay ng bigay sa akin. Alangan naman tanggihan ko, di ba? Sayang din yun.
Yun na nga yung nakakainggit sa'yo eh. Hindi mo hinihingi dahil kusang binibigay sa'yo. Naku, umamin ka nga sa akin. Ginayo mo si Sherwin, no? Para maging ganyan. Ano, umamin ka na?
Hindi ah. Konting bola at pakit lang yung ginagawa ko. Kaya alam mo na yun, naging kami.
Grabe, ang swerte mo, girl. Nakabingwit ka ng malaking isda. Biruin mo, ang gwapo-gwapo na nga ng boyfriend mo. Ubod pa ng yaman. Ay, sana all.
Wala eh. Magaling lang talaga akong pumili, kaya ganun.
May sariling bangko siguro yun sa bahay nila, no? Kaya walang kahirap-hirap manghingi ng pera dahil ubod talaga ng yaman eh. Uy, pero mag-ingat ka pa rin.
Saan naman?
Eh, alam mo na, baka kasi mabuking ka ni Sherwin na ginagamit mo lang siya para sa pera niya. Tingnan mo nga oh, pati bayad sa apartment, siya pinagbabayad mo. Kaloka ka? Kapag nalaman niya na halos isang taon mo na siyang ginagamit para lang sa pera niya, tingnan ko lang kung saan ka pupulutin, girl.
Ay, Ses, ano akala mo sa akin? Hindi nag-iisip? Ginagamit ko rin yung utak ko, no? Lahat ng mga sobrang pera na binibigay niya, tinatabi ko. May sarili akong account na hindi niya alam. At doon ko nilalagay lahat ng perang nakukuha ko. Malaki-laki na nga yung naiipon ko eh.
Aba, in fairness, ginagamit ang juta ka.
Well, of course. Ako pa. Pero mas target ko yung magpakasal kaming dalawa para may hati na rin ako sa mga pera niya. Kapag nagkataon, eh di buhay prinsesa na ako. Hindi ko na kailangan magtrabaho pa at wala akong ibang gagawin kundi ang gumastos ng gumastos ng pera.
Ay, ibang klase ka rin ah. Mukhang sobrang mahal ka naman nung tao. Di ka man lang man ako konsensya.
No, konsensya rin naman ako.
Oh, naman pala eh. Hindi mo man lang ba siya sinubukang mahalin?
Girl, hindi ako mapapakain ng pagmamahal. Kailangan kong gamitin yung utak ko. Kung ayaw ko na bumalik ulit sa hirap.
Alam ko na marami na sa inyo ang nagsasabing mukha akong pera. Manggagamit, manloloko. Ayos lang. Dahil yun din naman ang tingin ko sa sarili ko. Pero kinailangan kong lunukin yun para mabuhay, para makaangat. At ito ang pinakamadaling paraan para sa akin. 2 taon na kami ni Sherwin pero ni minsan hindi ko pinaramdam sa kanya na pera lang niya ang habol ko. Kapag may gusto akong bilhin, pinapalabas ko na siya ang may gustong bilhin yon sa akin. Madalang lang ako manghingi at madalas siya ang kusang nagbibigay.
Sabi mo kagabi hindi ka makakadalaw ngayon, pero heto. Anong ginagawa mo dito?
May kailangan kasi tayong pag-usapan. May dapat akong aminin sa'yo.
Tungkol ba sa relasyon nating dalawa?
Oo eh. May dapat kang malaman.
Ano nga?
Sandra, I'm sorry kung hindi ako nagsabi sa'yo ng totoo. Ayoko lang naman kasing mawala ka sa akin eh. May plano naman talaga ako magsabi sa'yo. Naghihintay lang ako ng tamang panahon.
<laughs> Ano ba yun? May ano?
Sandra, may asawa na ako.
Ano?
Hindi ko to sinabi sa'yo kasi alam kong iiwan mo ko. Lahat ng perang binibigay ko sa'yo, galing yun sa pera ng asawa ko. Itong estado ng buhay ko, dahil yun sa kanya.
<laughs> Teka, paano nangyari yun? Eh di ba ang sabi mo, mayaman yung pamilya mo?
Hindi. Mahirap lang kami. Nagkaroon lang ako ng pagkakataon na makapagtrabaho sa ibang bansa dahil may tumulong sa akin. Doon ko nakilala si Esther. Ayun, nakakita ako ng opportunity since may gusto siya sa akin kaya nagawa ko magpakasal sa kanya.
Eh, alam ba niya na may girlfriend ka? Paano mo nagagawa makipagkita sa akin?
Nasa Australia siya. Doon siya nakatira kasi may business siyang inaasikaso at nagpaiwan ako dito para asikasuhin yung ibang negosyo namin. Pinangalan niya sa akin lahat ng ari-arian niya, kaya nabibigay ko lahat ng pangangailangan mo.
Ilang taon na siya?
60 years old.
Ha? 60 years old?
Desperado na ako that time, Sandra. Nagawa ko yun para magkaroon ako ng magandang buhay.
Mahal mo ba siya?
Hindi. Ikaw ang mahal ko. Ikaw lang ang minahal ko ng ganito. Please, Sandra, huwag mo naman akong iwan, no. Mahal na mahal kita. Kung papipiliin mo ako ngayon, kung ang buhay ba na meron ako o ikaw, Sandra, ikaw yung pipiliin ko.
Tama na. Okay na. Oo, hindi ako mawawala sa'yo.
Hindi mo ako iiwan?
Mahal na mahal kita, Sherwin. At kahit ano tatanggapin ko. Kahit maging pangalawa lang ako sa buhay mo. Okay lang. Hindi ako magrereklamo.
Nagpatuloy ang relasyon namin ni Sherwin. Sa tagal na naming dalawa, hindi ko pa rin siya magawang mahalin. Oo, mahalaga siya sa akin. Pero mahal? Hindi.
<sighs> Ay, salamat. Nakarating din tayo rito sa resort. Ang tagal din ng biyahe natin. Halos 5 oras din yun.
Alam mo naman yung sitwasyon natin, di ba? Nagpa-reserve na ako sa restaurant para mamaya. Kumain ka na kumain ha. Pumapayat ka na naman eh. Stress ka ba sa school?
Ay, medyo. Malapit na kasi yung finals namin kaya kailangan ko talaga mag-review.
Kayang-kaya mong tapusin yan.
<laughs>
<laughs> Ikaw pa. Oo nga pala, ito na yung allowance mo. 4,000 yan. Allowance mo for this month. Bayad na yung apartment mo, di ba?
Oo, nabayaran mo na eh. <laughs> Ay, love, may problema kasi ako.
Ano yun?
Ano kasi, tumawag sa akin yung pinsan ko. Eh, binalita niya sa akin na na-hospital daw yung tita ko. Inatake sa puso.
Ha? Oh, kumusta na siya?
Okay na. Stable na yung kalagayan niya. Ang problema lang yung mga hospital bills. Tapos yung mga gamutan pa niya. Eh, wala namang ibang tutulong sa kanila kundi ako.
Magkano ba yung kailangan nila?
Hindi ko alam eh. Siguro kung magkano lang yung kayang ibigay natin. Pasensya ka na, love ah. Alam mo naman na kakarampot lang din yung kinikita ko. Ikaw pa nga yung nagbibigay sa akin eh.
Ano ka ba? Okay lang. Problema mo, problema ko na rin. Kukuha lang ako ng pera. Ito. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ito. 8,000 yan. Ipadala mo na agad sa kanila pagka-uwi natin.
<gasps> Ah, 8,000? Naku, love, kahit 2,000 lang.
Mahal na ngayon ang mga gamot.
Love, salamat talaga dito ha. Salamat talaga.
Wala yun. Halika na, kumain na tayo.
Sige.
Hi, babe.
Clarence, anong ginagawa mo dito? Paano ka nakapasok? Teka, nakita ka ba ng may-ari?
Kalma lang. Walang nakakita sa akin. At saka, nakalimutan mo yatang may duplicate ako ng susi ng apartment mo, di ba?
Ah, Bakit hindi ka nagpasabi na pupunta ka? Buti na lang hindi na ako hinatid ni Sherwin.
Ikaw ha, nagtatampo na ako sa'yo. Bakit parang mas binibigyan mo pa ng oras yun kaysa sa akin? Ba, ako naman talaga yung mahal mo.
<laughs> Babe, intindihin mo na lang ang sitwasyon ko. Kailangan ko si Sherwin. Pero hindi ibig sabihin nun, mahal ko siya. Kasi ikaw pa rin ang mahal ko, di ba?
Kung talagang mahal mo ko, pakasalan mo na ako. O di kaya, magsama na tayong dalawa.
Ano ka ba? Alam mo namang hindi pa pwede, di ba? Hindi pa sapat yung ipon ko.
Yung ipon na galing sa perang binibigay sa'yo ng Sherwin na yan.
Ano ka ba? Hayaan mo na yun. Nag-iipon pa ako. Tsaka na kapag naging okay na ang lahat. Kapag nakapagtapos na ako sa pag-aaral. At kapag maayos na, saka ko siya iiwan. At magpapakasal tayong dalawa. Pangako ko yan sa'yo. Ay, oo nga pala. Ito na yung hinihingi mong pera. 4,000.
Uy, thank you, babe. Alam mo, the best ka talaga.
Teka, aanhin mo ba yan? Kakabigay ko lang sa'yo last week ah.
Secret. <laughs> Basta, magugustuhan mo yung pupuntahan ng perang to.
Ikaw talaga. So, nasa na yung kiss ko?
Ito na nga, oh. Binungaan mo lang ako ng sermon eh.
Ma.
Yeah. Kumain ka na, ha? Eh, nagugutom na rin ako eh.
Ay, may mga dala akong pagkain dito. Tara, kain na muna tayo.
Sige, sige.
Si Clarence ang dahilan kung bakit hindi ko magawang mahalin si Sherwin. Oo mga idol, kahit ganito ako, marunong pa rin naman ako magmahal. Bago pa lang kami actually ni Clarence. Mag-iisang taon na pero sobrang mahal ko siya. Hindi ko pa nga lang magawang bitawan si Sherwin dahil kailangan ko pa siya. Hindi ko pa nagagawa ang goal ko. Or should I say, yung ipon goal ko.
Akala ko okay lang ang lahat. Akala ko hindi ako maapektuhan. Hindi ko kasi in-expect na darating ako sa puntong ganito eh.
So ano sinasabi mo ngayon? Nakukonsensya ka na rin sa wakas.
Ah, oo. Nakukonsensya ako sa ginagawa kong paggagamit kay Sherwin. Ang bait kasi nun eh. Wala akong masabi sa mga pagmamahal niya para sa akin. At alam mo yun, ako naman to si Manloloko. Hindi nakakaramdam ng konsensya nung una pa lang.
Ay naku, huwag mo sabihin nai-inlove ka na sa kanya.
Hindi ko alam.
Teka, ano naman si Clarence? Kaya nga ginagamit mo si Sherwin para sa kinabukasan yung dalawa, di ba? Tapos sasabihin mo ngayon na parang nahuhulog ka na dun sa isa.
Ah, Sammie, hindi ko talaga alam. Tsaka sino ba naman ang hindi mahuhulog kay Sherwin? Sobrang mabait, mapagmahal, malambing.
Hindi ko nga alam kung bakit ako nagustuhan nun eh.
Ay naku, alam mo sa totoo lang ha. Sumisirko na rin yung utak ko sa inyong tatlo. Ay naku, sakit sa ulo ha.
Ay.
Tingnan mo to ha. Si Sherwin, niloloko ang asawa niya ng dahil sa'yo. Tapos ikaw naman tong lokaret, niloloko mo si Sherwin para sa pera at yung mga binibigay niya sa'yo, binibigay mo naman kay Clarence. Ay naku, nakakaloka ka. Kaya wag mo sabihin pati si Clarence, nagloloko na rin.
Hindi ah. Mahal ako ni Clarence. Sa 2 taong relasyon naming dalawa, hindi pa yung nagloko. Kaya naniniwala ako mahal niya ako.
Ay, napakalaking gulo ng pinasok mo. Paano kapag nalaman niya ni Sherwin? Sa tingin mo ba makakaya niyang tanggapin ang lahat?
Kaya nga ako nakakonsensya ng ganito, 'di ba? Pero wala eh. Kailangan ko ng pera.
O pues, mag-ipon ka na rin ng mga dahilan kapag nalaman niya ni Sherwin dahil paniguradong magkakagulo kayo.
Clarence? Clarence! Ay, oo nga pala, may susi pala ako ng apartment niya. Clarence? Nasaan ba yun? Ah, baka nasa kwarto. Ay, nandito nga sa kwarto. Clarence, gising!
Ano ba yun? Uy, Sandra, ginagawa mo rito?
Bakit? Bawal na ba akong pumunta dito?
Hindi naman. Kaya lang, ano kasi,
Ah, ang gulo naman ng kwarto mo. Kailan ba yung huli mong linis dito? Ako na nga yung mag-aayos?
Ay, hindi na. Hindi na, ako na, ako na. Nakakahiya kasi.
Ano ka ba? Bakit ka naman mahihiya dyan? Sanay naman ako sa... Teka, kaninong bra to? Nasa ilalim ng kama mo.
Ha? Ha?
Kaninong bra to? Huwag mo sabihin nagsusuot ka na rin ito ngayon.
Magpapaliwanag ako. I'm sorry.
Kailan pa? Ha? Kailan mo pa ako niloloko?
Wala yan. Wala yan, babe. <laughs> Please, maniwala ka.
Hayop ka!
Patawarin mo ako eh. Sorry, hindi ko talaga alam kung paano ako magpapaliwanag sa'yo. Eh, hindi na kasi ako masaya sa relasyon natin eh. Hindi na kita mahal.
<laughs> Ginamit mo lang ba ako para sa pera, ha? Kaya mo ba pinipiling manatili sa akin dahil nabibigay ko yung gusto mo?
I'm sorry.
Manloloko ka! Halos lahat ibigay ko sa'yo. Ang lahat ng gusto mo. <laughs> Nagawa ko pang manloko ng ibang tao para sa'yo. Tapos lulukuhin mo rin pala ako, ha? Clarence, sana nagsabi ka na lang.
Sorry, sorry. Natakot kasi ako na baka magalit ka eh.
Pero hindi ka natatakot na baka masaktan ako. Ganun ba yun? Manloloko ka rin pala! Manggagamit ka!
Hashtag karma. Yan ang nangyari sa akin. Iba pala talaga magbiro ang tadhana. Ginagamit ni Sherwin ang asawa niya para sa pera. Habang ako naman ang gumagamit sa kanya. Pero ginagamit din pala ako ni Clarence. Ang gulo, di ba? Pero kahit ganun, ang dami kong na-realize sa mga nangyari. Marami akong pagsisisi, panghihinayang, at takot na baka hindi lang ito ang maging karma ko.
Sandra, kinakabahan na ako sa sasabihin mo sa akin ngayon ha. Kanina tinawagan mo ako dahil gusto mong makipag-usap sa akin ng seryoso. Ano ba yun?
Sorry, Sherwin.
Sorry saan?
Sa lahat. May malaki akong kasalanan sa'yo na alam kong hindi-hindi mo ako magagawang patawarin.
Tungkol ba to sa pera? Sa tinatago mong boyfriend sa akin? <laughs> Alam ko ang lahat ng yun. Alam kong ginagamit mo ako dahil sa pera ko. Mas lalo kong alam na may boyfriend ka.
Paano mo nalaman yun?
Narinig ko yung usapan niyo ni Sammie. Nasa apartment kayo nun. Nag-surprise visit ako. Masakit pero tiniis ko yun kasi mahal kita.
Ay, pero bakit hindi mo sinabi sa akin?
Para saan pa? Para magdesisyon akong iwan ka. Ayoko ng ganun. Ayoko mawala ka sa buhay ko. Mas pinili kong magpakatanga kaysa sa iwanan mo ko. At kahit nalaman ko may boyfriend ka at may balak ka ring iwan ako, binaliwala ko yun. Mas pinatunayan ko sa'yo na mas bagay tayong dalawa, na ako ang dapat na piliin mo.
I'm sorry.
I'm sorry, hindi na kaya ng konsensya ko lokohin ka. Gusto ko nang itigil to.
Sandra, hindi ako papayag. Mahal na mahal kita eh. Hindi naman ako nagrereklamo, di ba? Wala kang narinig sa akin na kahit ano.
Hindi. Naaawa na ako sa'yo. Sherwin, hindi ako yung babae para sa'yo. Kaya oras na para mahalin mo naman yung sarili mo. May asawa ka. Kung ipagpapatuloy natin to, wala ring mangyayari eh. Sa hiwalayan din matatapos ang lahat.
Di ba ang sabi ko sa'yo, handa akong iwan ang buhay na meron ako ngayon para sa'yo. Iiwan ko si Esther.
Hindi mo na kailangan gawin yun.
Hindi mo ba talaga ako minahal kaya madali para sa'yo na iwan mo ko?
Kaya ko nga ito ginagawa dahil habang tumatagal, napapamahal na ako sa'yo. Ayoko nang saktan ka. Lokohin. Paasahin. Nagsimula tayo sa mali. Kaya dapat lang na tapusin natin ito ng tama.
Sandra naman, huwag mo akong iiwan.
Kailangan. Huwag na natin ipilit ang hindi pwede. Kasi mas lalo tayong mahihirapan.
Paano na ako?
Tingnan mo ako. Kaya mo yan, ha? Makakalimutan mo rin ako. Malay natin, balang araw, kapag naging maayos na ang lahat, tayo pa rin pala yung magkakatuluyan. Pero sa ngayon, malabong mangyari yun. I'm sorry. <laughs>
Kahit nahiwalay na kami ni Sherwin, itinuloy ko ang pag-aaral ko gamit ang mga naipon kong pera. At nang nakagraduate na ako, saka ako nagdesisyong mangibang bansa bilang factory worker. Pangarap ko kasing maging mayaman. At para hindi na ako karmahin, kinailangan kong gawin yon sa isang malinis na paraan.
5 taon na rin na lumipas at maayos na ang buhay ko. Nakauwi na ako rito sa Pilipinas at nakapagpatayo na rin ng sariling bahay. Bahay na galing sa mga pinaghirapan ko. Masarap pala sa feeling kapag ka ganun. Kaya sana mga idol na nakikinig ngayon, ako sana ang magsilbing aral sa inyo na hindi maganda ang manggamit ng ibang tao. Dahil oo, masaya ka ngayon, tinatabasa mo ang sarap ng buhay, pero huwag mong kakalimutan na ang karma naghihintay lang ng pagkakataong dumating sa'yo.
Idol, may kwento ka bang nakakakilig? O di kaya naman may kurot sa puso? E pampa-good vibes? O baka naman gusto mo lang makapagbigay ng inspirasyon? Halika! Pwedeng-pwede kang magpadala ng kwento ng buhay mo sa amin. Magpadala lang ng sulat sa email dearifmstories@gmail.com O di kaya naman mag-PM sa official Facebook page namin. Hanapin lang ang Dear iFM at kami nang bahala sa'yo. Malay mo, kwento mo na pala ang susunod na mapapakinggan. Ano pang hinihintay mo? Ikwento mo na yan dito sa amin sa Dear iFM, kung saan una ang kwento mo.